One, two, three, smile. Smile. Ano tawag po dito sa halaman na to?
Oregano.
Oregano. Ayun, kamote.
Oh, oregano.
Ito po, alugbate.
Wait, kumukulit dyan, inaano ko.
Mm-mm.
Ito, malis. Amoy mama bao. Meron na, da, meron na let,
Opo, bulaklak.
meron na yellow things.
O, dito tayo po. Dito, oregano.
Oregano.
Kalamansi po ito, kalamansi.
There's so many oregano.
Primo, halika dito.
There's so, <clears throat> there's so many oregano.
Ano po ito? O, oregano yung halamang gamot.
Teacher, wait, hey, teacher, I already drink that kanina.
Ito po ay kalamansi. Opo.
It was so yummy. That was my, that was my favorite.
Kalamansi. Ah, iniinom mo yung oregano? Kasi yan halamang gamot. Gamot sa ubo, di ba po?
It smells like oregano there.
Mm-mm. Opo.
That's my favorite drink.
O, ito naman ay kamote. O, tingnan natin yung kamote. Yan, halaman na gumagapang kamote. Ano pong tawag dito?
Oregano.
No, kamote. Yun oregano. Ito yung oregano. Opo. Baba dyan, Maika, mahulog ka.
So,
Ito naman po ay lemongrass. Ayan, o.
lemongrass.
Opo, lemongrass.
Lemongrass. Black things.
Opo, yan, mulberry yan.
No, no, no. Spicy too.
O, wag- wala pa siyang bunga yung mulberry.
Wala na pa.
Opo. Ito may bulaklak, oh.
Why is it hot that? Why? Don't touch that.
Mm.
Bulaklak. No. Tell your teacher bawal yan. Akin na lang yan. Bawal bulaklak.
Kamatis. Opo, kamatis po yan.
Kamatis. Wala.
Ito naman po ay sili.
Wala pa sila madami.
Sili. May bunga ba? Tingnan nyo kung may bunga.
Sili.
Oh, may maliit na bunga yung sili.
Chili. May
Po, okra. Ayan, okra.
wala pang bunga.
Po.
Eggplant.
Eggplant.
Where's the eggplant?
Opo. Oh, may bunga dyan. Hanapin niyo yung bunga. Oh, wag niyo kukunin, ha. Opo. Yan yung bunga ng eggplant. Yung sa kabila, tingnan niyo sa kabila meron.
Eggplant.
Ito, ito eggplant, oh. Yan. Ayan, may bunga na siya. Oh, kita niyo na? Anong kulay ng eggplant? Yung bunga niya? Purple.